Pabili.
Ano?
Um,
Isa pa, pinapapasok ko, hindi ka makinig sa akin, tignan mo.
wag ka munang ganito.
Sampo.
Pabili.
Pumasok na.
May pera eh.
Ay ba, wala kang naririnig? Walang naririnig, pumasok na. Kanina pa ako saway ng saway sa inyo eh. Bababaan ng gulay eh. Pupunta ta sa amin, labas ka na naman. Tignan mo. Pumasok na kayo doon. Tatali ko kayo sa kwarto, tingnan mo. Hintayin niyo, tingnan ko lang kung makalabas kayo. Pati yung pintuan, isasara ko, sige. Galitin niyo ako. Ayaw pa! Bilisan mo, bilisan mo.
Hirap walang stand. Guys, ayan po sila, nagbababa sila ng gulay. Ganitong araw po, Friday, malakas or maraming tao ngayon kasi bilihin ng mga gulay. Ayan po guys. Daming bumibili ngayon ng gulay, tsaka yung mga nagtitinda. Ayan din po sa kabila meron din. Ayan. Tapos guys, yung mga tao na yan, iba dyan, tulad nito, ah, bumibili sila ng kape, tinapay, ah, candy, sigarilyo, ayan po. Minsan kapag yung nagugutom, nagpapaluto sila ng kanton, extra big. Yung iba naman po yung walang pera pambabayad, katulad yung mga kargador, nagpapalista muna sila. Tapos mga alas kwatro, saka ko na sila sinisingil. Kaya po, ang baba ko, kung hindi four thirty, yan, quarter to five. Yan, puyatan po talaga. Ang pinakamalakas na araw po guys, ito Friday, bukas Sabado, tsaka Linggo, Monday, yan ang malakas. Tapos yung Martes, Miyerkules, Huwebes, mahina po yun. Walang gaano tao or mahina ang benta. Tapos dito naman po, yung mga tao na yan kung saan saan pa nanggaling, bumibili sila ng mga gulay. Yan, pero po, hindi pwede ako umiglip dito. Kasi po kapag iiglip po kayo or iiglip ako dito, may bumibili pa isa-isa, dalawa. Kailangan po gising lang po talaga ako. Kaya libangan ko po guys, ah, T V lang. Kung ano na lang pinapanood ko or nagpapatugtog po ako. Minsan po may kakwentuhan po ako dito.
Ayan. So mahirap umidlip kahit sandali man lang. Ginigising ka kaagad kasi isang sigarilyo. May bibili isang pirasong tinapay o isang kape, ganun po. Sa isang buwan ay malakas na daw. Yung sila mismo nagsabi sa akin, kaya nga pinapunta ko dito ng anak ko na magtinda kasi wala ibang nagtitinda dito. Sayang nga naman daw ang kita. Pinakamalakas uh, sa isang buwan tsaka December.
Repolyo, lalayas na yung... Hindi, aalis na yung isang truck. Ano? May cobra?
Cobra meron po.
Isa.
Ayan.
Magkano po?
ten.
Bawas po.
Ayan. Thank you. Yan po. Uh, mga kapatid, sa napadaan sa aking munting channel po, paki-like and subscribe po. Pakipindutin na lang po ang notification bell para always po kayo updated po. Guys, paki-like naman po guys, paki-share na lang po. Lalo na po sa mga mutya pampaswerte po. Yan, sa mga pampaswerte na mutya, mga iba-iba pong ano po. Uh, pwede rin po kayo mamili po kung anong gusto po ninyo mga pampaswerte, lalo sa mga bracelet po. Meron naman po. Basta ganito oras po, kapag nagbaba mga gulay, mga tao, busy-busy na po sila guys. Ayan po. Nung nakaraan po, dalawang beses po ako hindi nakapagtinda. Ano po siya, ah, uh, Martes yata yun, hindi din ako nagtinda kasi bigla pong sumakit yung aking tiyan, nag-bloated po aking tiyan. May kinain yata ako na hindi maganda, ayaw tanggapin ng tiyan ko. Kaya sumakit na sumakit siya magdamag. And then po, pangalawa po, yung linggo yata o Sabado, sumakit naman po ulit tiyan ko. As, as usual po, uh, yung kinain ko po, nung nakaraan, ganun po kinain ko ulit. Ganun po, uh, sumakit din yung aking sikmura, nag-bloated po, nag-bloated po ulit. Pero naisuka ko naman po, nailabas ko ulit yun. Nailabas ko yung kinain ko. Yun, yung pagkatapos na po yun, uminom ako ng gamot, naging okay na ang sikmura ko. Kaya lang po, hindi ako umakyat dito, baka, kasi parang nanghina po ako eh. Kaya eh, kailangan Magpahinga na lang po ako. Kaya sayang din po yung ano, kita. Hinahanap ako ng mga tao dito yung bumibili sa akin. Sayang kasi kapag Sabado Linggo. Yan po. Mga kapatid, paki-like na lang po, paki-share na lang po ang aking mga videos po sa inyong mga kaibigan po or sa inyong F B po. Guys, para kung yung iba po na uh, may naghanap po sila ng mga pampaswerte guys, ang i-share, ang i-share nyo po yung mga may mga pampaswerte, mga mutya, para alam po nila. Baka malay nyo po, gusto din pala nila. Uh, konting favor naman po guys. Konting favor naman po, pakishare na lang po yung aking live po sa, uh, yung mga videos ko po sa F B po.
one fifty.
Tapos, paki-subscribe na lang po, ah, paki-pindot yung notification bell po guys. Maraming maraming salamat po guys, mga kapatid, sa inyong lahat. Ako po isang mutyanera, ngunit po, uh, ngayon po, ginagamit ko na po yung mga pampaswerte ko po dito sa tindahan po. Yan po, ang nagmumutya nga noon, ngayon po ay nagtitinda na ngayon. Yan po, masasabi po talaga natin ang mga mutya po, pampaswerte ay naghahakot ng swerte or pampaakit ng mga customer. Sa mga nais po guys, pwede nyo akong i-P M sa Messenger para pwede po kayo, uh, para maiasikaso ko po kayo kaagad kung ano man po ang items nais nyo po.
Yan.
Mary Jane Alberto po guys, tinanggal ko na yung Missy Jane, uh, binalik ko na uli sa dati, Mary Jane Alberto. Yan po. Uh, maraming maraming salamat ulit. Kung nasa man po kayo ngayon, mag-ingat at magdasal, paringatan po tayo ng Poong Maykapal. Maraming salamat and God bless all.